Hello guys! May pa-challenge ako sa tatlo. Yung, yung mister ko, parang anak ko din yun. <laughs> May <laughs> Ayan. So, ang ginagawa ko, padadakutin ko sila ng tig-isang dakot para may pera naman sila. <laughs> So, ayan, magdadakot na po sila. So, bibilangin, madami-dami pa. Game, game! Isang kamay lang. O, yun lang. Alis na. Next.
Lugi ako, malaki kamay ni Ichi. Ala,
Oh,
Eh, ayan na
nahulog.
nahulog na.
naman tayo si Logi ah.
Hindi nakasama yan.
Ayan na naman si Logi.
Hindi na, hindi nakasama yan. Balik yan.
Eh, ala, nadakot ko na yun eh.
Balik yan.
Wait lang, Jing. O, sige, game.
Wala ka.
Sunod si Papa. O, isang dakot lang. Ganyan lang ha. Ganon lang, hindi dalawa ha. Ha?
Yan.
Eh, wag yan. Hindi ko pa.
Ilan na ba yan?
Hindi ko alam. Dali! Kan isang dakot lang ha.
Dalawang kamay?
Isa.
Bakit sila dalawang kamay?
Isa lang? Okay. Game na. Ay, tama na yun. Isa lang. <laughs> Yan lang yung challenge nila guys kasi nainggit kasi silang nagbibilang ako ng pera. Eh, gusto nila. Sige, bibigyan ko sila ng tig-isang dakot. Ayan na po. So ito guys, bibilangin natin to kung magkano ang inabot niyan. Tsaka yan. So masaya. Kasi gusto nilang dumakot. O sige, pagbigyan natin magdakot. <laughs>